Wow! Wow!
Ah!
Lumilipad ako!
Hoy! Wala kang karapatan lumipad! Hindi ka si Superman!
Ah! Ah, sorry. Sorry. Pasensya ka na.
Ano ba to? Hoy, hoy, teka.
Huh? Huh?
Ano to?
Ah, ah.
Ano?
Mapa.
Mapa ng sementeryo?
Mapa ng kaya ma...
Ha?
Oh, kayamanan!
Teka, teka. Parang alam ko tong lugar na to ah. Paano tayo makapunta doon, di ba? Delikado.
Um, eh, oh, ah. Ah, di bale, bukas na bukas, hihingi tayo ng tulong kay sister.
Mm-hmm. Teka, teka, teka.
Ayun, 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 balik, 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 ayun, oh. Balik, teka mo, balik, balik.
Uy, ko.
Mother, atras!
Ayun, yun.
Yun, doon!
Yan nga. Halika na.
Baba, baba.
Labas, labas!
Oh. Ha? Ay, tulungan niyo ako!
Ay!
Teka, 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 teka.
Tulungan ninyo ang hip!
Hawak.
Ay,
Diyos ko, hindi ko sinasadya.
Ano? Asan ang papel mo?
Hmm?
Saan? Ito.
Ano to? Oh, yan na nga!
Ayun, oh,
Puntahan na natin! Ano bang hihintay natin? Dali!
Dito pala nakalibing ang lolo't lola namin.
Bakit ngayon yun ang nalaman?
Ngayon lang kami nakarating dito eh.
Ano ba sinasabi sa mapa?
Kumuha, kumuha ng piko at maso.
Saan?
Sa likod.
Likod?
Ayun!
Hmm.
Oh.
Ito pala.
Oh.
Oh,
Oh, ano pa? Ano ba sinasabi dyan?
Teka, ah, sabi dito, ibahin ang lapida
Ay!
Oh.
at pumasok sa nicho.
Ano?
Ay, okay,
Pumasok?
Wag! Hindi ako papayag!
Huwag naman nating istorbohin ang kaluluwa ng lolo't lola namin.
Eh, malay nyo nasa loob yung kayamanan, ano?
Eh, puro naman kayo kayamanan eh. Pabayaan na lang natin mamahinga yung mga namayapa.
Anong gagawin natin?
Oo nga naman, anong gagawin natin? Alangan naman itong mga tayo dito.
Yo.
Oh, mabuti pa, magbuto ka na lang tayo.
Oo, oo.
Sa hindi, taas ang kamay.
Ah.
Isa, dalawa, tat tatlo. Tao!
Oh!
Oo, sabi!
Oh, talo kayo! O, sige, gibayin niyo yan.
Okay, okay.
Dali, talo kayo. O, dali, giba!
Hoy! Ay! Tabi! Ay! Ah! Ah!
Saan napunta yun?
Ah! Ano? Ano gagawin natin? Ano gagawin natin?
Pumasok ka!
Ano? Pumapasok ka!
Pumasok ka! Dali!
Pasok! Isko!
Dali mo!
Isko! Isko! Isko po! Isko!
Bakit? Hoy! Tama na! Ano ba?
Akala namin kung ano nangyari sa'yo eh.
Para nagbibiro lang eh.
Huwag ka na magbibiro. Sementeryo to, no? Ano, nakita mo na?
Eh, wala naman nakalibing dito. Batang maliit lang pala eh.
Batang maliit?
Hmm.
Imposible. Lolo't lola nakalibing dito.
Eh, ba't ang liit ng kabaong?
Hindi kabaong to! Kayamanan na to!
Uh, uh, Buksan mo! Halika na! Halika! Buksan!
Oy, oy, oy! Sandali! Sandali! Sandali, umalis kayo. Naku! Malaking kayamanan ito! Ah! Ikaw ang nagtibag, ikaw ang kumuha, ako ang pipinta nito. Hmm.
Kukunin ko na yung parte ko!
Masyado kayo mga ganit. Kinakailangan pag-isipan natin kung paano hahatiin to.
Sana naman makaparte yung mga ulila.
Huwag ka mag-alala, sister. Kahit na anong mangyari, maambo na ng mga ulila. Ha! In the meantime, syempre, habang pinag-iisipan natin lahat-lahat ng yan, ako muna ang caretaker nito.
Ano, sige, buhatin niyo.
Sige ka!
Hoy!
Sige ka!
Buhatin niyo!
Tulungan mo ako! Tulungan niyo ako!
Ang bigat!
Hoy! Kasali ako!
Sandali lang! Diyan lang kayo!
Hanip din kayo. Daig niyo pa aso pagdating sa pangamoy.
Paano niyo kami nasundan?
Matalino man daw ang matsin na pinabayaan ko lang kayo dahil alam kong hindi magtatagal, makukuha niyo yung kayamanang yan. Akin na yan!
Wag! Hindi ako papayag! Sa lolo namin to!
Wala nang karapatan ng lolo mo dyan. Patay na yun eh. Ako ang may karapatan! Akin na yan!
What? Over my sexy body!
Ah! Uy! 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 Habulin niyo mga k***o! Dali!
Ah!
Bye! Bakit nasa ito?
Eh, inawa ko lang naman eh. Ah! Sorry, boss!
Dandan!
Hoy! Taas na kamay!
Teka, teka, teka! Ay, ay, teka! Ay, balik! Balik!
Sumuko na kayo! Baba niyo mga baril niyo!
Ay!
Kumapit ka mabuti!
Kapit ako na nga, ano? Ha?
<laughs>
Habulin mo! Habulin mo! Iikot mo! Iikot mo!
Balik! Pabalik! Ah! Sandali lang! Hoy! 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 Oh! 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 Ah! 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 Ay! Ay! Ah! Ah!
Tulungan mo ako!
Huwag kami bitaw! Huwag kami bitaw!
Ah! Tulungan mo ako!
Kapit! Kapit!
Bakit? Bakit? Ano, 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 ano ginagawa? Maglalako ka ba ba ng gulay? Yes, sir. Ay, ano yan? Ano, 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 ano yung umusok? Bakit? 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 Ah! Ah!
Ah! Ay! Hindi akin ito! Hindi akin ito! Ah! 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 Oh! Wow! Wow! Ah! Ah! Lumipad ako!
Hoy! Wala kang karapatang lumipad! Hindi ka si Superman!
Ah!
Mga alahas na yan ay para sa amin. Dahil sa lahat ng ginawa niyong tulong, pinagkakaloob namin lahat yan para sa ampunan. Dahil mas kailangan ng mga bata yan.
Naku, magiging masarap na pagkain natin mga bata!
Lagi na tayong makakainom ng gatas araw-araw.
O di pwede na tayong bumili ng mga bagong damit. At mga vitamins para lalo kayong maging malusog. At sumigla. At saka kapag nagkasakit kayo, meron na kayong pang-ospital.
Eh di mas magiging masaya ang Christmas natin ngayon, di ba?
At higit sa lahat, paano naman yung parte natin? Eh, tamo,
Tumigil ka na dyan!
Children, muli natin silang pasalamatan, ha?
Meron nga tayong gininto ang puso, pero wala naman tayong ginto.
Oo.
Ang ibinigay niyo sa amin ay parang hulog ng langit at kailanman ay hindi namin ito kalilimutan.
Magmula ngayon, isasama na namin kayo sa aming mga dasal. At sana wala na kayong maging problema at maging maganda na buhay niyo.
Oh, eh, di pa paano. Ay, may bata pala. Uh, alis na ho kami. Bye, children!
Bye! Bye! Ba't kayo malungkot?
Wala eh, babalik na naman tayo sa panchichiritchit natin.
Aba, enjoy naman ako.
Talaga? Chichirichit ka na rin?
Oo.
Ako rin nasasanay na ako sa hirap.
Mm.
Okay lang kung yun ang kapalaran natin.
O, magmula ngayon, mag-umpisa na tayo maghigpit ng mga sinturon natin dahil babalik na naman tayo sa dating gawi.
Ha? Kayo lang!
Bakit?
Bakit?
Tara!
Hoy! Sama kami dyan! Halika dito, bigyan mo ako!